Eslite po ano, nakakatuwa na simula, ah, noon pa man ay nagtitiwala na po talaga sa'kin si opo, Sir
Five years ago daw.
Eddie and Edison.
Eddie and Sir Sir Edson po, na hindi nila ako pinabayaan at ngayon sumusuporta sila sa lahat ng mga projects ko at, ah, sobra sila po yung yes, isang tawag lang at, ah, madali po silang kausap, sobrang humble na parang iisipin mo sa mga C mga CEO po sila pero hands down pagdating
Isang tawag lang.
Oh, pero yun nga sabi nila Sanya, tuwang-tuwa sila kasi hindi ka pa gano'n, hindi pa yung Sanya Lopez ngayon na gano'n kasikat nung kunin ka nila, pero hindi ka raw nagbago ng pakikitungo, ng
sa pagiging
Five years sikat, sikat.
ugali. O sila nagpapatunayan na talagang down to earth ka, mabait.
Grabe, naku salamat po. Sobrang thank you po.
Yeah, 5 years na kami.
Opo.
Parang the day one nakilala ko si Sanya at saka hanggang ngayon sikat na siya. Pareho pa rin hindi nagbago.
Mas gumanda ba siya in five years?
Yeah, yung ugali wise hindi nagbago,
Sana. Sana.
Thank you po, thank you
humble pa rin.
Sana.
po. Pero ano po, eh, yun po sobrang thankful rin po ako sa kanila kasi imagine niyo nung wala pa naman ako, sino ba ako 'di ba, para pagkatiwalaan ng isang brand na talagang hindi rin naman po biro, which is yung Eslite po. Ah, sobrang happy po ako na until now, 5 years ay still matatag pa rin kami <laughs> at, ah, salamat po sa pagtiwala.
Going strong.
Ang dami nga po nagsasabi, "Bakit si Sanya Lopez ang kinuha niyo sa Eslite, eh, hindi naman yan maputi." 'Di ba po? Sa totoo lang, ang Eslite naman po kasi hindi siya about sa pangpapaputi lang. Marami siyang mga benefits na nakukuha from glutathione na talagang kailangan rin natin and yung Eslite po ang kagandahan sa kanila hindi ni hindi sila yung sumusuporta, "Oh, dahil maputi siya, siya lang yung kunin nating ano." 'Di ba? So mas maganda na, ah, okey kahit sino ka man pwede kang gumamit ng Eslite, which I love.
Yeah, ang bongga. Thank you, thank you, Sanya.
So, thank you, thank you po.
Yeah, you're always nice.